Uy.
Kana, sige. Ganyan yung mukbang. Yan guys. Nagluto kami ng isang buong manok, yung native na manok. Pinakuluan ko muna sa malaking kaldero. Kita nyo naman yung apoy. Sobrang lakas ng apoy dahil sa ganda ng mga panggatong natin ngayon. Ayan o. Oh, ayan na mga kamaster, kumukulo na. Papakulo pakuluan ko yan dahil native na chicken yan. Mat, uh, medyo matigas. Kaya kahit na ilang kulo yan, ayan, buong manok yan, buo. Ayan mga idol, master, ayan o. At siyempre, nag-ready na tayo ng dahon ng saging kasama sila Boss Dodong, si Boss Habib, ayan, si Inday. Para ilagay yung kanin dyan, mukbang na. Ayan o. Oh. Ayan na, mayroon na tayong sausawan dito. At ready na itong ating bowl para sa ating chicken. At may isang sausawan din doon. Ayan, mukbangers na, mukbangers. Ayun ang manok natin. Sinamahan pa natin ng gulay, ayun o. Mukbang na yan, mukbang. So, ayan na. Ayan na yung mumukbangin natin ngayon. Ayan o. Ayan o.
Ay, sino na kanapi butang?
May meron pa bang ah, meron pa
Ayan na yung mumukbangin natin ngayon.
Meron tayo ilalagay. Yan, apa, ano
So, ayan na. Ayan na lahat yung pagkain natin.
Oh, mo ni malagi say.
Ngaji mo.
Ito na. Ayan.
Dito tapok mo dito ba tapok?
Sige na, magdasal na.
Dasal.
Start.
Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Great God is good. Every thank you for this food. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Okay, start na.
Uy.
Kana, sige. Ganyan yung mukbang.
Kaan minuhuno kami. Tao na.
Ayan, shout out. Taga Kinabhangan, ayan, mukbangers, mga taga Kinabhangan.
Rem.
Hello, Queen.
Kuan ka.
Kapaso ang uban, ha.
Pasok mo sige mo.
Kutsara.
Bantay mo.
Ayaw pa doon mo. Kasi
Inaog na lang ng chicken, inaog sa ubos.
Inaw do.
Para di ba kuwag sabaw? Ana, sus na araman di na.
ang mo sa dito. Ano ba? Butang mo.
Ay. Pa.
Ayan.
Taga na na oh.
Dinosaur.
Ngita po kayo eh.
Ala, sige. Wala na, hindi na nagsasalita si Oh, Coco Martin, panghugas, Coco Martin, hugas, kamot.
Lo! Coco Martin.
Hugas. Hugas. <laughs>
Pangayo kani kang ando.
Pasoy.
Eh, happy, happy. Babe, ma, pasok na dyan, ah.
Kuha na imong buhok.
Ito kami sa video ko mga.
Init.
Hoy, dito dapat sa dudong dito dito ba?
Iso gamay queen, iso gamay queen.
Kwanto yo.
Awasay!
Sige, mi.
Mundo!
Okay.
Na.
Kuan tuyo may.
Dumating na si Coco Martin.
Kuan tuyo, dali diri say.
Say, dire ka.
Init kayo dong.
Diri ka say.
Ah, say, dito ka, pali ka. Ayan.
Nalit dit ko Martin kay sila ng tao.
Ano dong?
Ayan.
Iisog.
Sige, Kusnet.
Iisog ang kanon dito ba? Ano say? Pa pasuglan ko ba?
Oh, mag-invite kayo sa ating mga viewers. Kain tayo, mga viewers.
Kain tayo!
Kuwara si Isabel.
Ayan, si Coco Martin dumating na. Shout out ko Coco Martin sa taga Kinabhangan.
Wala, ito.
Basta kilabangan.
Ah.
Init-init man.
Yan guys, ang ating mga mukbangers ngayon. Yun, yung isa, naning kamot to, tuwa sa ubos.
Nabi.
Kamot.
Ami oh.
Okay.
Bla bla bla. Bla.
Gaan mo ko.
Ayan, sige.
Mm.
Mm.
See, di ba?
Ato abi bukaw. Iyo ka lang mo ka dili. Bo dali na bo.
Coba ini. Tilik.
So, viral. Coco Martin!
Ay!
Bo! Ha?
Ang sarap, guys!
Ang sarap guys.
Hmm. Hmm.
Ayan, guys.
Yan na, talagang lantaka na. Lantaka na mga idol. Yan, simpleng buhay lang yan sa bundok. Ayan oh. Si Say Say, ikaw Say.
Ayan.
Tuwa na.
Uy, niyap ko na.
Kimas na si Dutong Martin.
Ulo.
Ulo. Wala, simot-simot na. Okay na.